Habang dumarami ang pag-atake ng Rusya at drone na pinapadala, napipilitan ang Ukraine na maghanap ng mas episyente at epektibong paraan para protektahan ang kanilang mamamayan. Sa kabutihang palad, tulad ng madalas na nakita sa digmaan, likas na malikhain at maparaan ang mga Ukrainyano, laging may bagong paraan para labanan ang mananakop. Ang, ang kanilang bagong likha, isang rebolusyonaryong static wall na kayang magpabagsak ng grupo ng drone sa himpapawid, ay ikinagulat pati ng mga opisyal ng NATO. Habang iniiwan nitong nagtataka ang mga komandante ng Rusya kung ano ang susunod nilang gagawin. Sa pinakaugat nito, ang kamangha-manghang inobasyong ito ay isang pader lang talaga. Pero hindi ito, hindi ito pader na gawa sa mga ladrilyo, konkretong bloke o bakal na poste. Sa totoo, hindi ito pisikal or nakikitang harang. Hindi naman tinatangkang hadlangan ng pader na ito ang mga tao o sasakyan sa lupa. Ito ay dinisenyo para pigilan ang mga drone. Mga drone na kayang lumipad ng libu-libong talampakan sa taas ng lupa. Madaling lumipad lampas sa anumang pisikal na hadlang sa kanilang daraanan. Dahil dyan, kahit magtayo pa ang Ukraine ng pinakamataas na pader sa mundo, wala rin itong gaanong magiging epekto. Pero iba ang pader na ito. Hindi nakikita, pero napakalakas. Isa itong pader ng electronic warfare, isang napakalaking harang ng static. Handang putulin ang napakahalagang koneksyon sa pagitan ng mga drone at ng kanilang mga operator. At kapag nangyari yon, halos mawala ang bagsik ng mga drone ng Rusya. Walang operator na, na nagpapadala ng signal o gumagabay sa kanila sa target. Madalas, ang mga drone ay nahuhulog mula sa himpapawid o bumabangga sa mga puno o hadlang. Ngunit bihirang makasira sa tao o imprastruktura. Ang ideya para sa pader ay galing sa kumpanyang Covertus sa Kiev na eksperto sa electronic warfare. Nabuo agad ang pananaw para sa kumpanyang ito matapos ang sapilitang annexion ng Russia sa Crimea noong dalawang libo at labing apat at simula noon ay naging pangunahing manlalaro sa sektor ng electronic warfare. Ang misyon nito ay simple: magligtas ng buhay at protektahan ang mga mamamayang Ukrainian sa pamamagitan ng pagdevelop ng makabagong anti-drone na teknolohiya upang labanan ang banta ng Russia. Inanunsyo ng Covertus noong Pebrero ang plano nilang magtayo ng mahigit siyam na raan milyang anti-drone jamming wall na tinawag na Atlas. Nagmadali ang Ukraine na ipatupad ito ngayon. Narito ang mas malapit na tingin kung paano ito gumagana. Kapag natapos, bubuuin ang Atlas Wall ng humigit kumulang walong libo at limang daang detection at jamming units.
na sabay-sabay gagana bilang isang sistema. Ang sistemang iyon ang magbibigay sa lahat ng brigada, batalyon, at iba pang puwersa ng Ukraine na nambuod ng nans ng lahat ng paparating na drone na banta sa iisang screen. Dalawa ang pangunahing layunin ng pader: mag-detect at mag-jam. Ang bahala sa pag-detect ay ang M S Azimuth Detection Units ng Covertus. Kaya nitong makita ang paparating na drone mula sa layo, mga labing walong milya o tatlongpu kilometro. Kaya nilang makuha ang iba't ibang nan by iba't ibang signal mula sa mga drone na nasa saklaw para matukoy ang kanilang lokasyon at maintindihan din ang direksyon ng kanilang paggalaw. Ang pagja-jam ay pinang-asiwa ng Mirage Units ng C V T I S. Ang mga matatalinong jammer na ito ay ginawa matapos mapag-alaman na hindi palaging epektibo ang Western jamming system sa lupa sa Ukraine. Karaniwan, ang mga ganitong sistema ay may limitasyon tulad ng mataas na konsumo ng enerhiya at kailangan ng madalas na manual na operasyon o maintenance. Ito ay ipinaliwanag ni Sergei Skorik, ang Commercial Director ng C V R T I S, sa isang panayam kasama ang Institute of Electrical and Electronics Engineers or Institute of Electrical and Electronics Engineers. Ang problema sa mga kasalukuyang sistema ay napakabigat at malakas sa kuryente. Mahirap din silang patakbuhin, lalo na kung ikaw ay nasa sitwasyon tulad ng sa amin, kung saan kinailangan naming palitan ang marami sa aming mga bihasang sundalo ng mga bagong recruit mula sa pangkalahatang mobilisasyon. Kaya, bilang isang dating opisyal ng militar na naglaan ng maraming oras sa mga labanan sa silangang Ukraine, alam ni Skorik kung paano ang ganitong problema ay maaaring magdulot ng casualty at pagkawala ng buhay. Nakita niya ang tindi ng pinsalang dulot ng first-person view drone at ang pagkamatay ng marami niyang kaibigan. At alam niya kung gaano kahalaga para sa Ukraine na magkaroon ng mas matitibay na depensibong sistema na ligtas ding gamitin hanggat maaari. Kaya naman ang Mirage Jammer ng C V T I ay perpektong akma para sa Atlas Wall. May dala silang tatlong malaking benepisyo. Una, kaya nilang i-jam ang napakalawak na saklaw ng mga frequency mula zero hanggang anim na libong megahertz. Kaya kahit anong frequency ang gamitin ng mga Ruso, madaling i-adjust ang Atlas Wall Jammers para pabagsakin sila. Mahalaga ito dahil gumagamit na ang mga drone ng Ruso ng mas maraming frequency para malusutan ang depensa ng electronic warfare. Pangalawa, ang mga Mirage ay napaka-enerhiya ang tipid. Habang nagja-jamming dalawang daan at limampung watts lang, ang konsumo nila ng kuryente. Kapag naka-standby, limampung watts na lang ang gamit nila. Sa mas madaling maintindihang salita, ibig sabihin nito ay umaabot ng hanggang dalawampung oras ang buhay ng baterya ng mga jammer na ito. Kung ikukumpara, karamihan sa mga karaniwang jamming system, kabilang na ang ginagamit ng Ukraine hanggang ngayon ay tumatagal lang ng ilang oras bago maubos ang kuryente. Kung ikukumpara sa laki at bigat, hindi gaanong mabigat ang pressure ng Atlas Wall sa electrical grid ng Ukraine, na napakahalaga ngayon. Palaging tinatarget ng Russia ang mga pasilidad at substations ng kuryente para pahinain ang energy infrastructure ng bansa. Pangatlo, at marahil pinakamahalaga, hindi kailangan ng manual operator ang Mirages para paganahin ang jamming functions nila. Mas mabilis silang makakapag-jamming ng hindi na kailangang isugal ang buhay sa pagpunta sa delikadong lugar para magbukas ng switch. Mas ligtas itong sistema na gamitin sa kabuuan. Ayon kay Soric, layunin nito ang makontrol ang jamming at detection network mula sa ligtas na lugar. Ayaw naming lumabas pa ang mga tao para lang magpindot ng mga buton. Marami nang namatay dahil doon. Kahit ang pinakamaliit na drone ay kayang lumipad ng walong pumilya bawat oras, kaya bawat minuto ay mahalaga. Dahil dito, maaaring maging makabagong pagbabago ang Atlas. Pinoprotektahan nito ang buhay ng mga sibilyan sa mga malalayong lungsod at nililigtas ang maraming militar na kung hindi ay mapipilitang isugal ang buhay nila. Bukod sa mano-manong pagpapatakbo ng mas simpleng anti-drone systems, abot kaya at matipid din sa gastos ang Atlas. Sa mahigit dolyar, isang daan at tatlumpung milyon, hindi talaga ito mura. Pero kung isa sa alang-alang ang laki at lawak ng proyektong ito at ang dami ng mga drone na maaaring mapatigil at mga buhay na maaaring mailigtas, madali nitong mababawi ang halaga nito ng daan-daang beses. Bukod pa rito, maraming personalidad at entidad ang nag-invest ng malaking puhunan sa proyekto, tulad ni na Olga Kharlan, ang kampeyon sa Olympic fencing ng Ukraine, ang Ukrainian Bank P U M, at ang pinakamalaking hospital chain na Dobrobut sa Ukraine, para lang magbanggit ng ilan. Kapag nakamit na ang pondo, umaasa ang mga opisyal ng Covertus na mapapatakbo na nila ang Atlas bago matapos ang taon. Umaabot ng daan-daang milya sa bansa malapit sa frontline, maaari nitong bawasan ng malaki ang bisa ng mga drone swarm ng Russia. Gayunpaman, tulad ng iba pang inobasyon sa militar, hindi rin perpekto ang Atlas at mahalagang maging realistiko tungkol sa mga kahinaan nito.
Isa sa mga problema ng malalaking jamming system ay ang panganib na aksidenteng ma-jam ang maling drone. Walang anumang advanced na artificial intelligence ang Atlas na magpapahintulot dito na makilala ang pagkakaiba ng mga drone ng Russia at mga drone ng Ukraine. Simple lang nitong ini. Ini-jam ang mga pre-programmed na radio frequency at anumang gumagana sa mga frequency na iyon ay naaapektuhan. Kaya't dapat maging maingat ang mga operator para maiwasan ang problema. Kung aksidenteng naset nila ang pader na makajam sa parehong frequency ng kanilang drone, maaaring bumagsak ang sariling mga drone ng Ukraine. Sa kabutihang palad, dahil sa malinaw na komunikasyon, madaling naiiwasan ang problemang ito at napatunayan ng sandatahang lakas ng Ukraine ang kanilang pag-iingat sa mga detalye. Dahil dito, malabong silang magkamali gaya ng pag-jam sa maling frequency. Isa pang problema ay ang katotohanang napakaraming frequency na pwedeng pagpilian. At ang pagtukoy sa tamang mga frequency na dapat i-target ay maaaring maging isang malaking hamon. Ayon kay Luba Shipovich, Chief Executive Officer ng Dignitas Ukraine, tuloy-tuloy itong laro ng pusa at daga. Pwedeng magbago ang drone frequency kahit sa isang araw lang. Kapag napansin ng, ng kalaban na hindi na-jam ang limampu't dalawang gigahertz frequency range, gagamitin nila ito. Bukod dito, sa isang frequency band pa lang, libo-libong kombinasyon na agad ang dapat isaalang-alang. Sa kabutihang palad, napatunayang epektibo ang intelihensya ng Ukranya sa buong digmaan. Maraming ulat na ang mga ahente ng Ukranya ay nagawang mag-hack sa mga network ng Rusya, magnakaw ng sensitibong impormasyon, at makinig sa komunikasyon ng kalaban. Kamakailan, ibinunyag ng Defense Intelligence Agency ng Ukranya, Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, na nakuha ng kanilang mga eksperto sa paghahack ang lihim na impormasyon mula sa Russian Navy, kabilang ang classified na datos tungkol sa isang mahalagang nuclear submarine ng Kremlin. Hindi malabong gamitin ng Ukranya ang mas mataas nilang intelihensya para matukoy ang frequency ng drone ng Rusya. Pagkatapos ay tutukan ang mga ito sa buong Atlas Wall, na magdudulot ng pagkaantala sa maraming drone. Mahalaga rin ang lakas ng kuryente sa electronic warfare. Ayon kay Shipovich, malakas na jamming signal ang kailangan para maputol ang radyo. Kung mas malakas ang signal ng iyong radyo kaysa sa jammer, maaari mo pa ring malampasan ang interference. Dahil sa makapangyarihang teknolohiya, kayang tapatan o higitan ng Atlas Wall ang anumang signal ng radyo ng Rusya. Sa katunayan, napatunayan na si Covertus bilang isang maaasahang kalahok sa larangan ng electronic warfare. Tinatayang limampung libo buhay na ang nailigtas ng mga teknolohiyang ito mula nang magsimula ang digmaan.
at posibleng mas marami pang mailigtas ng Atlas. Dahil dito, itinuring ng Ministriya ng Depensa ng Ukraine ang proyekto bilang mahalagang pambansang inisyatiba laban sa banta ng Unmanned Aerial Vehicle. Ayon kay Yaroslav Filimonov, Chief Executive Officer ng Covertus, ang Atlas ang pinaka-advanced na teknolohikal na tugon ng Ukraine sa banta ng Unmanned Aerial Vehicle. Sa inobasyon at pagtutulungan, layunin naming makapagligtas ng buhay at maprotektahan ang imprastruktura. Pinili ang pangalang Atlas dahil sumisimbolo ito sa aming dedikasyon sa tibay at katatagan. Dapat tayong maging epektibo sa inobasyon at pagtutulungan para matiyak ang pag-angat ng Ukraine at kaligtasan ng mga sibilyan, sundalo at imprastruktura. Isa pang kahinaan ng proyektong ito ay ang pagtutok lang sa mga drone na umaasa sa human operator at laging nangangailangan ng direkta at tuloy-tuloy na komunikasyon sa kanila. Hindi ito kasing epektibo laban sa artificial intelligence powered autonomous drones na kayang magtakda ng ruta at umatake sa target ng walang radio signal. Sa kabutihang palad, hindi pa ganoon ka-advanced ang karamihan sa drone ng Russia. Ang Kremlin, ang Kremlin ay gumagawa ng artificial intelligence powered na drone tulad ng V two U, isang kamikaze drone na nakakahanap ng target ng walang kontrol ng tao, kaya mas mahirap i-jam. Karamihan sa mga drone na ginagamit ng Russia ngayon ay mga simpleng Shahed-style models na may pre-programmed Global Navigation Satellite System, Inertial Navigation System Guidance. Hindi mano-manong ginagabayan sa real-time. Bahagya silang naaapektuhan ng jamming at mga teknolohiyang electronic warfare. Madalas magpalipad ang Russia ng daan-daang drone gabi-gabi sa Ukraine para subukang lampasan ang depensa ng himpapawid nito. Lalong tumindi ang mga pag-atake nitong mga nakaraang linggo at buwan. Noong Hulyo, naitala ang pinakamaraming drone na pumasok sa Ukraine. Ang pokapang kabuuang bilang ay anim na libo dalawang daan, siyamnapu't pito, labing-anim porsyento mas mataas kaysa Hunyo at labing-apat beses na mas marami kaysa drone noong Hulyo, dalawang libo dalawampu't apat. Ipinapakita nito kung gaano tumaas ang paggamit ng Russia ng drone sa digmaan nitong nakaraang taon. Dos-dosenang sibilyan ang napatay dahil sa mga pag-ataking ito. Marami pa ang nasugatan, kabilang ang mga bata, at maraming gusaling sibilyan ang nasira at nawasak, kabilang ang mga tirahan at isang kindergarten. Lalong pinapalakas ng Russia ang presyon hanggang Agosto. Kitang-kita ang dedikasyon nitong gumamit ng maraming drone upang pahinain ang determinasyon at moral ng Ukraine. Mass production ng Kremlin ng drone sa mga pabrika tulad ng Yelabuga plant, kung saan mga kabataang Ruso, ilang labinlimang taong gulang ay nag-a-assemble ng bahagi bago ipadala ang mga drone sa frontline.
Pinipilit ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang lahat sa gitna ng pagdami ng drone. Madalas nilang napapabagsak ang malaking porsyento ng mga drone na ipinapadala ng Russia sa kanila. Pero hindi nila kayang pigilan ang bawat isa. May ilan talagang nakakalusot at nakakadaan sa masinsing depensa ng Ukraine na nagreresulta sa nabanggit na mga pagkamatay, pinsala at sugat. Kaya mahalaga ang mga matibay na sistemang tulad ng Atlas. At napakahalaga na makuha ng proyektong ito ang kinakailangang pondo upang matapos agad ang konstruksyon nito. Dahil kapag gumana na ang Atlas, maaring maging mas hindi epektibo ang mga drone ng Russia. Lalo na yung mga drone na umaasa sa operator links o Global Navigation Satellite System. Totoo, kung matutukoy ng mga puwersa ng Ukraine ang tamang radio frequencies, buong mga grupo ng drone na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar ay maaaring tumama sa hindi nakikitang static barrier at mahulog na lang nang walang pinsala sa mga bukirin ng magsasaka at kagubatan, malayo sa mga urban na lugar at populasyon ng sibilyan. Talagang maaaring baguhin nito ang takbo ng labanan. Magbibigay ng malaking ginhawa sa Ukraine mula sa mga pambobomba ng Russia at mag-iiwan sa Kremlin ng matinding problema habang naghahanap ito ng paraan para lampasan ang harang na di nito nakikita. Kapag inihambing ang Atlas sa mga kasalukuyang anti-drone system sa Ukraine gaya ng N O T A Dambabeton at I P three Mobile Electronic Warfare Systems, mas malinaw kung gaano ito kahalagang karagdagan. Epektibo noon ang mga lumang mobile system, pero may malinaw na kahinaan. Lahat sila ay nangangailangan ng manual na operator team para pamahalaan at gamitin ng maayos. Si Vladislav, na kilala bilang Bittermin, ay isa sa mga operator na iyon. Kasapi siya ng ika-isang daan at apatnapu't isang hiwa-hiwalay na mekanisadong brigada na kasalukuyang nag-ooperate sa mainit na bahagi ng frontline sa Donetsk, malapit sa hangganan ng Dnipropetrovsk. Tumindi ang pag-atake ng Russia nitong mga buwan dahil nais ng Moscow makakuha ng teritoryo at pahinain ang depensa ng Ukraine. Matatapang na tagapagtanggol gaya ni Vladislav ang patuloy na nagtatanggol sa linya. Galing sa trinsera, tungkulin ni Vladislav na bantayan at siguraduhin gumagana ang mga Damba jammer. Sabi niya, ginagamit ang kagamitang ito laban sa first-person view drone na may first-person view. Kapag may Russian drone na lumilipad, inaagaw ng mga lalaki sa remote piloting unit ang frequency at control nito. Binubuksan nila ang demand assigned multiple access at ginugulo ang signal. Minsan, hindi gumagana ang sistema ayon sa plano at may mga problema o epekto na nakakasira sa operasyon nito. Kung mangyari man yon, si Vladislav ang bahalang kumilos. Ang tungkulin ko ay tiyaking tumatakbo ito. Kapag may aberya, tinitext nila ako at pupunta ako para i-reset o tingnan kung may sangang tumama sa antena. Para kay Vladislav, hindi ito mahirap pero napakahalaga.
Kung wala ang kanyang pagsisikap, madaling tumigil sa paggana ang mga jammer ng Danba. Kaya makakalipad ng malaya ang mga drone ng Russia sa lugar na ito. Hindi mahirap ang trabaho, pero kailangan ito. Sa pinakamababa, kailangan ng dalawang tao. Hindi ka pwedeng mag-isa dito. Samantala, may iba pang mga operator na nagtatrabaho rin sa mga kalapit na camouflage bunker para kontrolin ang mga operasyon ng Damba. Nakaupo sa likod ng maraming screen, sinusuri nila ang kalangitan, binabasa ang data feed, at inaayos ang mga jammer para matiyak ang tamang paggana. Sabi ni Vladislav, ina-adjust nila ang altitude, ini-intercept ang video feed, at kinukwenta ang direksyon. Isa ang humahawak sa video, isa ang sumusubaybay sa lokasyon, at ang pangatlo, ang nagja-jam ng signal. Ibig sabihin, kailangang magtalaga ng Ukraine ng mga team na binubuo ng hindi bababa sa limang tao, tatlo sa mga bunker at dalawa sa mga trinsera, para mapanatiling gumagana ang isang mobile jammer. Lahat ng mga individual na iyon, lalo na ang mga maintenance crew tulad ni Vladislav, ay palaging nasa panganib. Sa Atlas, mas simple at ligtas lahat. Ang mga Covertus jamming at detection unit ang gagawa ng karamihan sa mahihirap na trabaho ng mag-isa. At ang kanilang pinalawig na buhay ng baterya at minimal na konsumo ng kuryente ay magpapadali sa pamamahala at pagpapanatili sa kanila. Bukod dito, mas malawak ang saklaw ng sistema kaysa sa alinmang mobile electronic warfare platform. Mapoprotektahan nito ang malaking bahagi ng teritoryo ng Ukraine at maraming bayan, nayon, at lungsod mula sa Shahed at iba pa. Hindi sobra kung sabihing ang Atlas ay posibleng magbago ng laban. Isa lang ito sa mga halimbawa ng inobasyon at kakayahan ng Ukraine mag-adapt sa mahirap at pabago-bagong sitwasyon ng digmaan. Paulit-ulit na nangyayari ito. Kahit pa binago ng Rusya ang kanilang mga doktrina at binago ang kanilang mga estratehiya. Nagawang magpakatatag ng Ukraine, gumawa ng sarili nitong mga pagbabago para mapigilan ang kanilang mga kaaway. Ngayon, habang puspusan ang paggamit ng Rusya ng mga drone sa pag-atake, puspusan din ang depensa ng Ukraine laban dito. Ginagawa nila ang lahat para walang Shahed sa kanilang himpapawid. Kasama rito ang volunteer na unit gaya ng mga mangkukulam ng Bucha, na nagtatrabaho sa araw at gabi, nagbabantay sa gubat para barilin ang mga drone. Kasama rin ang pamumuhunan sa makabagong defensive system gaya ng Artificial Intelligence-powered Sky Sentinel, mga machine gun turret na agad nakakakita ng drone, kalkulahin ang bilis at direksyon nito, at paputukan sa tamang lugar para pabagsakin ng may mataas na katumpakan. Tumatanggap ang Ukraine ng tulong mula sa mga kaalyado sa buong mundo sa laban nito kontra drone ng Russia, tulad ng spy plane mula Slovakia at Air Defense System mula United States, United Kingdom at Germany. Dahil dito at sa iba pang proyekto gaya ng Atlas, Mas mahihirapan ang Russia na magdulot ng matinding at pangmatagalang pinsala gamit ang kanilang mga drone. Mapipilitang muling pag-isipan ni Vladimir Putin ang kanyang estratehiya. At baka sa huli ay tanggapin na hindi niya kayang mapanalunan ang digmaang ito. Ngayon ikaw, maaari kang matuto pa tungkol sa mga realidad ng digmaan sa aming kamakailang paliwanag kung paano nagpapakita ng seryosong senyales ang makinarya militar ng Russia na nauubusan na ng lakas. Panoorin ang aming video kung paano mas mahusay ang paraan ng Ukraine sa drone warfare, kaya higit sila kaysa sa magastos at marahas na taktika ng Kremlin. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para ikaw ang unang makabalita ng mga pinakabagong balita mula sa front lines ng Ukraine.